Iba talaga ang Eat Bulaga, dahil may dalawang naging parte ng EB, na kapatid star na ngayon. Sino-sino kaya ang mga ito? At ano naman itong magbabalik sa TV5, na magpapalakas pa lalo sa Kapatid Channel? Andres Muhlach, may bagong dapat abangan sa TV5 sa 2025. The Kingdom, inaabangan na ng mga legit Dabarkads. Talaga namang marami na nga ang mga excited ngayon pa lang, sa action family drama film na The Kingdom, na sasagot sa tanong, na what if, ay hindi nasakop ang Pilipinas, ng mga mananakop noon. At ngayong Miyerkules nga November 27, ay prinomote na rin ito ni Bossing live sa Eat Bulaga, sa segment na Peraphy. Na kung saan, ay sinabi pa nga ni Bossing dito, na espesyal ang darating na Pasko ngayong December 25, 2024, dahil sa mga entry ng Metro Manila Film Festival ngayong taon, na isa na nga dito, ay ang official entry nila na The Kingdom, na ibang-iba nga sa mga naging movie ni Bossing, dahil wala itong halong comedy. Kumbaga ay seryosong Bossing Vic Sotto ang makikita natin dito. Dito din nga, ay pinakilala din ni Bossing kung sino-sino pa ang mga kasama niya dito, gaya nga ni Piolo Pascual, Cristine Reyes, Sue Ramirez at Sid Lucero. At syempre, ay kasama din ang nag-iisang Bossing Vic Sotto bilang isa namang Lakan, the ruler of the Kingdom of Kalayaan. Pabirong pinakilala at isinama pa nga dito ni Bossing si Miles, na ikinagulat pa nga ni Dabarkads Miles, nang marinig niya ang kanyang pangalan kasama ng mga cast ng The Kingdom. Nakasama nga si Miles, pero kasama pala sa mga manunood ng The Kingdom. Na ngayon pa nga lang, ay mababasa na ang mga excited na mga comments ng mga netizens sa TVJFB page.
Samantala, may magbabalik na nga sa TV5, sa susunod na taon 2025, at ito nga ay ang Artista Search, na Artista Academy, na matatandaang napanood noong July 30, 2012 hanggang October 27, 2012, na may 20 million pesos na premyo noon. Naayon pa nga sa President and CEO ng TV5 na si Guido Zaballero, na naghahanap nga sila ng mga bagong henerasyon ng mga kapatid stars, na mga bagong pasisikatin naman ng TV5 sa 2025. Dagdag pa nga niya dito, na mas marami ang mga entertainment show nila sa 2025, na siguradong mag-e-enjoy mula hapon hanggang sa primetime ang mga manunood. Hindi lang yan, dahil may mga magbabalik ding mga game show at mga show sa TV5, na mga kaabang-abang na nga ngayon pa lang. At syempre, ay may mga bago ding mga show na dapat abangan sa TV5 sa 2025. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Isa na nga sa mga dapat abangan na yan sa TV5 sa 2025, ay ang bagong aabangan kay Andres Muhlach. Dahil magkakaroon nga ito ng bagong project sa susunod na taon 2025, na isang youth-oriented show nga, na syempre, ay pangungunahan mismo ni Andres Muhlach. Na siguradong aabangan ng marami, dahil sa pagbisita pa lang nito sa Eat Bulaga noon, ay talaga namang marami nga ang mga tumutok na mga manunood at mga netizens. Ganun na rin nga sa pinapakitang suporta ng mga kapatid natin sa The Purse Family, na palagi namang naghahatid ng good vibes sa mga manunood at mga netizens. Samantala, may dalawa naman na galing sa Eat Bulaga, na mga naging contestant din sa isang segment ng Eat Bulaga, na mga nadagdag nga bilang bagong kapatid star ngayon. Ito nga ay sina Kenneth Stromsness at Dom Real, na mga nadagdag nga bilang mga bagong kapatid star sa MQAA ng TV5 o MQuest Artist Agency. Na sa mga hindi naman nakakaalala, ay matatandaang naging parte ng Eat Bulaga, matapos na sumali sila sa segment na Mr. Cutie, Boys Got Talent.
Na talaga namang iba talaga ang Eat Bulaga, pagdating sa pagiging tulay, para sa pag-abot ng mga pangarap. Samantala, narito naman ang iba pang excited na mga comments ng mga netizens sa Metro Manila Film Festival entry na The Kingdom, na mababasa nga sa official TVJ Facebook page. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?